Mic test. Mic test. Hello, mic test. Diyan lang muna kayo. Sandali lang at inaayos ko lang. Sandali lang.
Okay. Good, good, good evening po sa inyong lahat dyan. Okay. Kumusta po kayo? Hanap tayo ng maganda-gandang pwesto. Hanap tayo ng maganda-gandang pwesto. Eh, kumusta po kayo? Ito kaya. Ayan, para pantay ang mukha. <laughs> Okay po. Ang tapang ng kilay ko. <laughs> Ang tapang po ng kilay ko. Magandang, magandang, magandang hapon po. Magandang, magandang gabi po sa inyo. Eh, bawasan ko lang po ang kilay ko at mukhang galit na galit. Pag ako po ay nasa mood magpaganda ng kilay, ganyan ang nangyayari. Yan po. Tayo po ay magsasalamin. Pero po ay totoong salamin. <laughs> Magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. Okay. Kumusta po kayo? Okay. Kumusta po kayo lahat dyan? Okay. Huwebes na naman. Huwebes na po ba ngayon? Oo, Huwebes. My God, ang bilis matapos ng araw. Mabilis matapos ng araw. May twenty-three na kaagad. Ilang tulog na naman. Mag-i-start na naman ang tag-ulan dyan sa atin. Okay. Mainit pa daw. Mainit pa daw, sabi nila. Dito naman po, sobrang init sa tanghali pero nakakapaglakad pa ako sa umaga. I-start lang ako ng, ng six o'clock. Yan. Kasi pagdating ng alas siyete, siyete, alas siyete media, maano na, masyado nang mainit dito. And, uh, pero bago ko po muna umpisahan ang aking araw, hayaan niyo munang batiin ko kayo ng magandang hapon.
Sana okay lang po kayo lahat dyan. Kumusta na po kayo? Saan mang panig ng mundo kayo dyan? <laughs> Tara, samahan niyo ako. Okay. Tara, samahan niyo po ako sa ating maiksing oras na kwentuhan. Ano po? Okay. Ano po, ah, bigyan natin ng ano, ah, tawag nito. Ah, alam niyo ang topic ko ngayon, itong si ano, alam niyo, at talaga nagkakandapuyat talaga ako sa kapapanood ng mga kalingap. Ito po ng mga, yung mga ating kalingap reactor. Ayan. Ayan, sila Kuya Bal, yan po ang may-ari ng ano, yan po ang founder ng Kalingap. Yan po ang founder ng Kalingap at sumusunod sa kanyang yapak ay ang kanyang gwapong-gwapong anak na si Kalingap Rab. Siya po si Kalingap Rab. Kaya suportahan po natin sila. Maging ang kanilang si Ate Edna, ang, ang ina ng ano, ang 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 partner ng founder. Ito po. Ay, iyo po. Ito ang ating ire-reaksyonan ngayon ay actually marami tayong dapat reaksyonan, ano po. Pero isa-isa lang muna. Ngayon ay reaksyonan natin itong bagong binablog ni Kuya Rab ngayon, no? Ni Kalingap Rab, ano po? Siya yung oo. Siya yung ano, siya yung tawag nito, siya yung na-discover ni Kalingap Alvin. Ay, suportahan niyo po si Kalingap Alvin, no? Maganda po ng mga ano, maganda po ang mga ano niya, pinapa, mga pinupuntahan niyan, mga nadi-discover niya. Maganda po. Walang pattern. <laughs> Sundan niyo po si Kalingap Alvin, siya ang nakadiscover dito kay Julian. Nakakatuwang panoorin. Tingnan niyo ha, panoorin niyo to ha, matutuwa kayo. Sandali lang po. Natutuwa ako sa mga batang ano, mga dalaga na nakatira sa ano, nakatira sa bundok o sa gubat. <laughs> Palibasa galing ako doon. <laughs> Kaya kaya kalibasa galing ako ng bundok din kaya ayan, ayan.
Ayan po mga kalingap, at pauwi na po kami doon sa bahay.
Ayan makikita niyo to. Ito baka maririnig ninyo ha.
So ayan po, aakyat na muna natin, malayo tayo.
Ayan.
So ayan, nandito na kami mga kalingap po. Sa bahay nila.
Pagod lang po.
Sunod naman ito ay yan, mag-prepare po na
Opo. At naandyan man na po ang ano ay panggala.
Pako po yan, you know?
may ulam na kayo, no?
Pako po yan, yan ang pangunahing pagkain namin sa Quezon.
Opo. Hindi na po hanapin.
Galing naman. Ano, ang galing Kuya Joro, mga kalingap ko ito.
Bukod sa mga gulayin na available sa bundok, like lubi-lubi, no po?
Talagang eight ako, tinado pa ako.
Like lubi-lubi, ano pa, talbos ng kamuting kahoy, Natong.
At ang tawag, ang tawag po, tinanggal May ginagawa nila.
Ayan, natong. With nangka.
Ito po yung bahay.
Yan po ang mga pangunahing kinalakihan kong ulam namin sa Quezon. At kung kami po ay sinasama pa nila mama ko sa ilog, nangu siyempre, may bata nangunguha ng pako, meron din namang nangungu nangunguha din kami ng, alam mo yung mga suso, yung mga suso sa ilog.
Wala pong ano po ay permanent trabaho ni Papa, kaya di din po mapaayos po baga. Kaya minsan nga po, binibigyan po ako pag nagkakapera po ako. Sa ano din po sa
Uh, kaya natutuwa akong panoorin ito.
pag may ibinigay.
Ano po? Teka. Ito po, siya po si ano, siya po si Ingkit. Mapapanood niyo po siya sa, mapapanood mo po siya sa,
Yan, wala kayo.
Opo.
mapapanood niyo siya sa video ni Kalingap Alvin dati.
Pero ayun po, um, happy ako kasi
Eh ngayon po na kay Kalingap Rab na siya, no?
Kaya nga, kaya din po ako nung nakarating po ulit.
Teka po, tingnan pakita ko sa inyo ha. At nakakatuwa siyang panoorin.
Hindi po.
Ayan, tingnan niyo.
Marunong din ako.
Hmm.
galing naman, pati ito marunong. Sabi ko ang ano mo, swerte, swerte niyo kay ate.
Mm-hmm.
Kaya nga po din po muna ako nag-aano. Tsaka yun din po ang gusto ko. Muna mag ano. At ang dami ko po kapatid, gusto ko po matulungan sa mama.
What? Ang puso mo, Kuya Joel. Grabe ka, talaga nakikinig ka mga
Nadating natin pa lang kanina. Di, pagdating niyo po baga, pinagpunta na po ako dito.
Ikot mo naman.
Naririnig niyo po ba?
Galing mo naman.
Nakakain po yan.
Ayan.
Sanay na po ay. Kapag sanay po baga.
Galing, ang bilis oh. Binalatan na, kinitata lang. Galing naman.
Tara po.
Sarap, mauwi na tayo.
Opo, may isa pa po ako dun yog.
Nakakuha ko naman.
Grabe na, ang dami na kuha nila. Pauwi na tayo sa bahay natin.
Ayan. Nakakatuwa.
Ano ka, Kuya Joe?
Nakakatuwa pong panoorin tong ano. Okay. Nakaka, nakakatuwang panoorin. And then yung wish, no? Yung wish ko doon dati na sana ma, sana ma, ma, sana magkaroon ng time si Kalingap Rab. Ayun, nangyari na nga po. Na siya ay na kay Kalingap Rab na ngayon. Po. Hmm. Siya nga po ay na kay Kalingap Rab na ngayon. Kaya nakakatuwa. Puntahan niyo po si Kalingap Alvin kung paano siya na-discover.
In a world flooded with ads, how do you make your users your loudest advocates?
Ano po? Hmm.
I, i, pami, ano yung, i, uh,
Okay.
Ano po?
Madami po sila magkakapatid.
sino ba yung ano? Yung, mahingi ka ba?
Okay.
Mahingi pa.
<laughs>
Dali, dali, dali mo na. Uh, ano, Kalingap, tumrantara po, mga, mga nanonood.
Sandali lang po.
Mga kaka, ano na po ako, nakaka tatlong,
Ay, may ano. Yan, maraming maraming salamat po.
Ayan. Tingnan niyo kung gaano sila kadami.
Opo. Pagas pa. Wow.
Hmm. May, may, may dumating silang blessing.
Salamat po. Grabe talaga po si Lord.
Kaya pala sobrang bigat.
May dumating silang blessing.
Opo, ang dami po.
Oh.
Ang dami po. May kumalma dito, may madilata.
Ang dami nila sa ano.
Ang dami na magibat.
<laughs> Siya yata, ang, siya ang panganay.
Pero
O, siya ang panganay na babae.
wala kasi.
Magibat po. Hindi, may wow!
Tumigil na po muna sa pag-aaral yan. Tumigil muna sa pag-aaral yan.
Shampoo po. Ay, ang dami pa naman po lang.
At tumigil muna sa pag-aaral yan kasi hindi yata kinakaya ng magulang. Ano po? So, tumigil muna siya sa pag-aaral. Kaya sinusuportahan niya muna yung magulang niya para sa mga kapatid niya. So, kaya nakakatuwa po silang panoorin. Okay. Teka, ngayon po ay eto na, na kay Kalingap Rab na siya. Mm-mm. Sandali lang po, papakita ko sa inyo. Ayan.
Next.
Oo, magpasok ka. Kaya mo at total, ah, yun nga, sabi ko, di ba ikaw ay magiging Kalingap Angel na rin, ano? Uy, palakpakan na natin, bro.
Thank you po. Thank you so much po.
Parang tuwa siya, Kalingap Angel siya kasi
Maraming salamat po.
Tingnan niyo siya.
sa totoo lang, ah, pag napasama talaga sa Kalingap Angel, ang daming opportunity. Lalo na, dyan na yung mga sponsorship. Yan, kaya sa mga Kalingap Angels, pahalagahan niyo po itong ah, pagkakataon at opportunity na ibinigay sa inyo. Ano? Huwag kayong magbago at pahalagahan po ang bawat inyo. Si ano, Julian, si Ingkit, sobrang saya niya.
Si Ingkit.
Kita natin guys, sobrang saya niya. Naging part pa lang siya. Part pa lang yun, ha?
Opo.
Paano pa kaya kung may mga tumulong?
Yes. Tiyak maraming tutulong. Tiyak maraming tutulong dito. Ito, pakinggan niyo to.
Nagsasanay ng pagiging ninja niya.
Ito, tingnan niyo to.
Yun. Tapos pinag-pray mo pa.
Salamat po.
Nasa... Ano?
Wow!
Ang galing mo, ha?
First time po ay, first time na sali po.
First. Ayun.
Nakikita ko po yun sa S L.
Ayan na po.
Eh siya, bakit ka lumapit?
<laughs> Nahihiya po ako.
Kuya Mon, tulungan mo kami. Ganun.
Nahihiya po ako.
Ha?
Nahihiya po ako.
Mabait yun. Lumapit ka doon. Tutulungan ko.
Ito po.
Punta ka nung kaagad. Saan ang bahay mo? Lupa. Dito.
Opo.
Eh di ayos. Madali na yan, ano? Kung sakali.
Ayan po.
May putik po. Madudumihan po kayo.
Okay lang yan.
Dito po tayo.
Sanay kami sa
My organic dropshipping students have generated billions of views on TikTok and Instagram and made.
Sandali lang po. May pumasok.
sa maduming sapatos.
Aha.
Para hindi po kayo madumihan. Sige po.
Grabe, napakabait naman ni Julian.
Madami po tayo ditong pagkukuhaan po ng ano.
Nang,
Dito po, nakuhaan na po kasi namin.
ay, makuha niyo na yan.
Opo, nakuhaan na po namin.
Okay.
Kaya medyo malayo-layo po.
Manunungkit ka rin ng buko? Nasungkit ka rin ng buko?
Opo, kapag ano po, kapag sa nyugan po namin. <laughs> Kasi walang nyugan. <laughs>
Kasi babayan, tayo ibang yoga na yan, ano?
Opo, baka mabaril po tayo dito. <laughs>
Oh, 'di ba? Oh, 'di ba na <laughs>
Palabasin yung kanila.
Nakakatuwa siyang kausap.
Oo nga, tama.
Pero kapag ano po, kapag alam po ng may-ari, po po, halimbawa pag nagkakawit po baga, pwede ka po maghingi po ng ano, ng buko.
Napaalam lang ganun. Mm.
Pero kapag hindi po nila alam, ay, babarilin ko po dito.
<chuckles>
Tsaka,
Hindi ka pwede mag masama yun ay. Manakaw ka ng hindi ka nagpapaalam.
opo.
Bagay, may magnanakaw bang nagpapaalam?
Wala po. Pero depende po sa tao. Pero syempre po, kapag anak po tayo ng Diyos, hindi po talaga. <laughs> Bawal po yun. Mabuti po dito ay nag-ulan po kaya. Baka sa part po na yun, hindi pa po kami doon nakakakuha.
Ah. Oh, 'di ba?
Ah, dyan.
Yan po, ah, makikita niyo po yan sa video ni ano, ni Kalingap Rab. Ah, yung unang part yung kay Kalingap ano pa, Kalingap Alvin. Tapos yung ito ngayon, yung ano, second part, ano na yan, ah, kay Kalingap Rab na. Kaya nakakatuwa siyang kausap, ano po, walang dull moment. Walang dull moment sa kanya. Teka, tingnan natin, napakita kung meron kung meron na yung kay Kalingap Rab kagabi. Bagay sila ni ano, bagay sila ni Kalingap David. <chuckles> Ano, hanapin natin siya. Bagay bagay sila ni Kalingap Kalingap David. Kaya gusto ko silang tawaging Ingkit. Gusto kong tawaging ano, ano yun, Ingkit, ik, ano yun? Ah, dik, ano yan? Sabi ko? Ah, Daikit. Kasi David at Ikit. Daikit, ibig sabihin nun po nun sa Bicol, dai maiikit, hindi mawawakwak. Kaya, pero nakakatuwa. Hindi pa ako kinikilig, hindi, hindi kinituto ako sa bata. Nakikita ko malaki ang future niya baga, ano po. Malaki ang future niya kasi, tawag nito, nakikita niya naman ang karakter, very lively, no, very positive makipag-usap. Ano po. Okay, sa siya daw ay gusto magpulis. Ah, baka magbago na isip niya ngayon kasi na-discover na siya ni Kalingap Rab. Baka umiba na, baka hindi na pulis. <chuckles> Ano kaya yun? Ah, hanapin natin yung kahapon. Natutuwa ako sa ano yun. Ito, ito, sunod. I mean, sinusundan ko lahat ng mga bata. Yung mga yung mga teleserye ni Kalingap Rab, nakakatuwa din, no? Kaya, ayun. At, ah, nakakatuwa din sila. Para suporta na din lang kung paano. Okay, four months ago.
Asan na ba yun? Meron sila kagabi eh. Natutuwa ako doon sa ano nila kagabi. Nakakatuwa. Kasi napakabungis-gisera talaga. Maganda naman sila. Bagay naman sila ni Kalingap David sa kantahan. Maganda pareho ang boses. Ba, hindi ko makita yung kahapon ah. Yung, yung vlog kahapon ni ano? Yung vlog kahapon ni tag nito? Vlog kahapon ni Kalingap, ah, uh, uh-huh. Ano ko, hindi ko na makita. Anyway, yan lang po. <laughs> Ano, ang gulo-gulo, no? Ay, ang gulo-gulo, ang saya-saya, no po. No po. Marami, marami mga pangyayari na naman ngayon. Marami na namang pangyayari ngayon. Maraming nakakatuwang panoorin. No po? Eh, sa katulad ko, <laughs> na, na libre, no po? Wala akong ginagawa kundi manood. Ayan po, madami. Madami akong makikita. No? No? And, uh, yan lang po. Yan lang po muna. Yan lang po muna ang kwento ko sa inyo. Susunod, mag, mag-live, magla-live uli ako. Salamat po. Salamat po sa ano. No, ano po kayo? Mag, uh, please mag-like and subscribe po kayo kung I hope nagustuhan niyo yung channel.